Doktora, I'm impressed. You did a good job.
Pwede ko naman makita yung mukha ko?
Of course, Cecilia.
Masaya ka ba sa naging resulta ng operasyon, Cecilia?
Opo. Maraming maraming salamat po, Doktora.
Mr. Salameda, ang pasalamatan mo. Excuse me. Kukunin ko lang yung mga documents tsaka yung mga reseta para sa... Okay?
Gilbert, maraming maraming salamat ah. Maraming salamat sa kabutihan mo. Utang na loob ko sa'yo. Ang lahat ng to, utang ko sa'yo ang buhay ko.
Masaya ako para sa'yo. Masaya ako para sa'yo. Ngayon, maganda ka na ulit. Sana hindi ka nakakalimot sa mga plano natin.
May isang salita ako, Gilbert. Walang makakapigil sa plano natin. Ikaw at ang mukhang to ang magpapabagsak sa mga Altamonte.
Sino ang anak, Mariana?
Pakialam mo! Tanda mo na nga ako! Halika na nga, Sasay!
Mariana, sandali lang. Mag-usap naman tayo.
Wala tayong pag-uusapan. Ang kulit mo, no? Kapag sinundan mo pa ako, pabubugbog kita sa lahat ng mga lasenggo dito.
Pare, sino yun?
Ewan ko, baka baliw.
Baliw? May tsura, ah. Gwapong baliw.